Para sa'yo.
Hello po. Thank you po.
Hello, good morning. Happy, happy fifth monthsary pala sa atin. Ayun o. Inuumpisa na rin yung pabahay para sa'yo. Kaya ka?
Bilis nga po kasi ng panahon.
Bakit?
Five months na po pala tayo. Ay, eh, yung samahan po natin.
Tayo? Samahan. Ayun.
So, handa na ba kayo sa challenge natin? Sayaw muna, sayaw. Okay?
Jack Empoy! Jack Empoy! Ay!
Baka...
Una ako.
Ano yung uh, pinaka nagustuhan mo kay Carla?
Ay, ako.
Ang dali lang nun para kay Jomar.
Dali ba? I-ano ba natin?
Ha? Isa-isahin mo.
Ano tawag yun? Ay, session. Sige.
Isa-isahin mo.
Siyempre, maganda. Mabait. Family-oriented.
Ah.
God-fearing.
Kabisado ah.
Mm.
Alam na alam.
<laughs> Tapos, ano pa ba?
<laughs>
Mm, siguro kahit mahiyain.
Gusto mo rin yung ganong ah
Oh, medyo ano, medyo Filipina, uh, mo, old, ay hindi eh.
ah Maria Clara.
Maria Clara, ayun.
Ay, grabe. Yun pala lang gusto mo.
Conservative, oh. So, yun na lang muna. Next question.
<laughs>
Uy! <laughs>
So, mas swerte po si Carla, no?
Bakit? Oh.
Kasi easy lang eh.
Ay, easy lang.
Easy. Paano nabago ng JOMCAR serye ang inyong ang iyong buhay? <laughs>
Lang.
Parang daming magandang pagbabago pong nangyayari ngayon sa buhay namin, sa mga blessings na natatanggap po namin ngayon.
Papa Joms, kanino ka nagseselos?
Oh!
Kanino?
Oh, yung, yung nasa gym.
<laughs>
Si Coach! Kon konting-konti na lang. <laughs> yung, yung, yung pasensya ko sa'yo, Coach, konting-konti na lang. <laughs> Carla.
Next, Carla. Carla, uh, masaya ka naman ba nakasama si Jomar?
Opo.
Oh.
Uh,
Hard, difficult.
difficult?
Papa Joms, may chance ba na hindi lang for love team ang JOMCAR?
Oh. Uh, ting dun. Ha? Siyempre. Oo. Siyempre nakadepende na yun kay Carla. Kung kailan ako sasagutin.
Okay. <laughs> Okay, okay, next. Wala pa nakakalamansi ah.
Carla, bunot.
Uh, hanggang kailan mo balak maging kalingap?
Sabi sa inyo, maging isang charity vlogger.
Ah, ayun, uh, kasi si Jomar and Carla, nag-away na ba kayo?
Ay! Uh-huh. Huh?
No?
Away, ano? Siguro ano lang, misunderstanding. Oh, yun.
Misunderstanding.
Ikaw, sagot ka.
O, ikaw, hindi siya aware na mag, nagtatampo na pala.
Ah.
Baka naman ikaw lang nagtatampo.
Ako lang pala. <laughs>
<laughs> Eh, joke lang, joke. Tampuhan.
Oh, ba't ka nagtatampo?
Anong rason? Ano yung kinainisan mo kay Papa Joms? <laughs> May kinainisan ka ba sa kanya? Or masyado bang nagmamadali?
Grabe, ikaw yata yun. <laughs>
Wala naman. Ay, mabait.
Oy. Wait ako, bro.
Mabait. Kasi ako madami eh. <laughs> Joke lang.
Ay, wag. Kaso di ikaw tinatanong. <laughs>
Papa Joms, masaya ka ba sa Kalingap serye?
Opo.
Jomcar serye?
Ah, syempre, oo ang sagot yan.
Iga.
Syempre, andyan si Carla.
Yeah!
Yeah!
Carla, um, nakakaabala ba or nakakaapekto ang pagbablog sa iyong pag-aaral o sa iyong personal life?
Uy. Difficult.
Hindi po. Kasi
Uh,
Hindi naman.
ano po, Kuya Rab, kayo naman po yung nagsasabi kung kailan magbablog. Siyempre, ano po.
Wow.
Tas nagsasabi naman po kayo, wala naman, wala naman po akong pasok nun.
time management.
Mm, tama, tama. Saka nag, nagbablog tayo, Sabado, ganun.
Sabado weekend. In-adjust namin yung ano.
Na kami nag-a-adjust kasi ayaw din namin maapektuhan yung kanilang pag-aaral o maabala, ganun.
Mm, maka. Oo.
So, mahirap to.
Ay!
<laughs> Payag ka ba na pumasok si Coach sa serye?
Ay!
Kalamansi, kalamansi.
Sige, ma. Asim! May galit yata, bro. Vitamin C for Carla. Ay! Oh. Hard! Oh, hard! Hard nga! Oh, diba? Babawi ako. Alam mo.
Carla, may pag-asa ba si Jomar sa'yo?
Ah, kalamansi na lang.
Nagkikita ba kayo ni Carla nang walang vlog?
Oh. Ay, konti lang.
In scale of one to ten, one ang lowest, ten ang highest, ano? May pag-asa ba si Jomar sa kanyang ginagawang panliligaw?
Woo! Panliligaw.
Oo nga, sagutin eh.
Di.
Sagutin ko na lang.
Sa Ay! Sagutin lang nga.
Sagutin! Kala ko mga kalamansi.
Ah, seven po.
Seven.
Seven. Uy, malaki na yun.
Wow!
Parang malungkot ka sa seven.
Oh. Parang ang dami ko pang kailangan gawin, bro.
Pero not bad.
<laughs> Not bad, seven.
At least hindi.
Kasi,
Pasado naman po yung mga effort niya.
Effort.
uy.
Siyempre po yung, kasi yung katangian niya na mabait,
Hmm.
Mabait.
tas hindi naman po mahirap magkagusto sa kanya.
Oh, sige, ano na lang kulang?
O sige, ano lang yung kulang?
Pogi.
Ay! <laughs> Kulang sa pogi.
Oh?
<laughs> Mali pa, pogi din.
Opo.
Ah, kala ko yun yung kulang sa'yo.
Akala ko yung ulo ko lang. <laughs> Parang hirap yung ihabol.
Ay, ano yung na- missing three, three points?
Three points of
Ano yung...
Siguro po, hindi pa naman po ito yung tamang panahon po.
Ah, Totoo bang ah, magbabago ka after ng mapabahayan ka?
Hindi po.
Saan ka hindi magbabago?
Kasi,
Siyempre po yung kung ano yung kung ano ako nung nakilala niyo, sig- siguro ganun pa rin.
ayun.
Ayun.
And so far, gano'n naman si Carla.
Oo naman, deserve.
Ano? So, tapos na ang ating challenge. Kung nabitin kayo, may part two tayo. Thank you, thank you, mga kalingap.
Opo.